Colet, Jhoanna, at Stacey ng BINI na sangkot sa kontrobersya. Fans, labis ang pagkadismaya. Mainit na mainit ngayon ang pangalan ng ilang miyembro ng sikat na P-pop girl group na BINI matapos kumalat ang isang controversial na video na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, lalo na sa kanilang fans na kilala bilang Blooms. Ang mga miyembrong sina Jhoanna Robles, Colet Vergara, at Stacey Sevilleja ang sentro ng usapin matapos mapanood sa video na tila nakikisali o nagbibiruan sa isang sensitibong paksa. Sa social media, lalo na sa X, dating Twitter, pumalo sa trending topics ang mga pangalan ng tatlong BINI members, Colet, Blooms, at BINI, ang ilan sa mga keywords na umakyat sa top trending list, patunay na malawak ang naging pag-usisisa at discussion ng publiko sa issue. Sa kumalat na video, makikitang nakaupo sa isang sofa si Jhoanna habang nasa harapan niya sina Ethan David, miyembro ng P-pop boy group na Gate, at ang dancer na si Sean Castro. Kapansin-pansin sa eksena ang tila masayang kulitan at pabirong aksyon nina Ethan at Sean na para bang nagbibidahan. Ngunit ang mas nagpaingay sa video ay ang mga salitang maririnig sa background na ikinagulat at ikinagalit ng maraming netizens. Ayon sa video, may narinig umanong boses na tinutukoy ng netizens na kay Stacey na nagsabi habang tumatawa, "Ganyan ginagawa niya kay Ashley, sinasabunutan." Isang babae naman na iniuugnay ng mga nakapanood na si Colet ang nagsalita, ang nagbitaw ng linyang, "Oo, labintatlong taong gulang." Sa puntong iyon, sumagot naman si Jhoanna ng, "Ah, labintatlong taong gulang." Dito na nagsimulang umalingawngaw ang espekulasyon ng publiko kung sino ang tinutukoy na Ashley. Ayon sa ilang netizens, ang tinutukoy umano ay isang labintatlong taong gulang na babae na diumano'y dating nakadate ni Ethan, bagamat walang kumpirmasyon ukol dito. Sa kabila ng kakulangan ng konkretong detalye, naging sentro ng batikos ang pagbanggit sa edad at ang tila pagbibiro sa sensitibong paksa na may kinalaman sa grooming o ang paglapit ng mas nakatatanda sa menor de edad para sa di mabuting layunin. Dahil dito, bumuhos ang kabi-kabilang pagkadismaya at pagkagalit mula sa fans at netizens. Maraming fans ang naghayag ng kanilang pagkabigo at pagkadismaya, lalo na't kilala ang BINI sa kanilang imahe bilang empowered women na nagsusulong ng positive values. Isang fan ang nagpost sa X, "Alam kong hindi ako kawalan, pero seryoso ako pagdating sa sexual issue, lalo na kung may nababanggit na minor. Hindi ito biro at hindi dapat gawing katatawanan at BINI Stacey, at BINI Jhoanna, at BINI Colet. Nakakalungkot at masakit malaman na tinrato niyo ito na parang joke." Isa pang netizen ang matapang na nagpahayag ng kanyang galit. "What is this behavior, Jhoanna, Stacey, Colet, Ethan, and Sean? Normalizing and making a joke about grooming and sexual assault? Tangina, nakakadiri kayo." Hindi rin nagpaawat ang isang fan na nanawagan ng aksyon mula sa pamunuan ng grupo.
We demand the immediate removal of Colet, Jhoanna, and Stacey from BINI due to their recent scandal. If this is not done, we will not hesitate to stop supporting the group entirely. Samantala, naglabas din ng official statement ang fandom ng BINI na Blooms. Ayon sa kanilang pahayag, hinihikayat nila ang grupo at ang pamunuan nito na magsalita at linawin ang issue upang maipakita ang responsibilidad at malasakit sa publiko. We respectfully urge BINI and their management to openly address this issue, demonstrate responsibility, and reaffirm their commitment to empowering and uplifting women. Let's use this moment constructively, encouraging growth, awareness, and genuine reflection for all involved. Bahagi ng kanilang opisyal na pahayag. Nilinaw din ng fandom na hindi nila layunin na talikuran o husgahan ang kanilang mga iniidolo, bagkus ay upang magsilbing paalala at leksyon ng insidente. It serves purely as a reminder that such actions shouldn't be swept under the rug, especially since this remains a recurring social issue affecting many, even if it might not directly affect you, ayon sa Bloom Philippines. Dagdag pa nila, as a community, let's continuously strive to improve, stay aware of these concerns, and learn from them together. Hindi maikakaila na malaking dagok ito, hindi lamang sa tatlong miyembro ng BINI, kundi maging sa buong grupo. Ilan sa mga netizens ang nagsabing naapektuhan ang kanilang pananaw sa grupo, na noon ay nakikita bilang role models ng kabataan. Ang iba nama'y naniniwalang dapat pagbigyan ang grupo na magpaliwanag sapagkat maaaring nabigyan lamang ng maling interpretasyon ng video. Sa kabila ng kontrobersya, may ilang fans na nanatiling nakasuporta sa kanilang mga iniidolo. May mga nagsabing umaasa sila na magbibigay ng public apology ang mga sangkot at handa silang magpatawad kung makikita nilang sinsero ang pag-ako ng responsibilidad. Bilang isang fan, masakit ito pero naniniwala akong lahat tayo nagkakamali. Sana matuto sila sa nangyari at sana magsalita sila para maliwanagan kaming lahat. Ani ng isang netizen. Samantala, nanatiling tahimik pa rin ang kampo ng BINI at ng pamunuan ng Star Music hinggil sa issue. Maraming fans ang umaasa na maglalabas ng opisyal na pahayag ang grupo upang masagot ang mga tanong ng publiko at upang maibalik ang tiwala ng kanilang fandom. Bukod sa usapin ng grooming, binigyang diin din ng ilang eksperto at netizens ang mas malawak na responsibilidad ng mga celebrities, lalo na ng mga idolong sinusubaybayan ng kabataan. Ayon sa ilang opinyon, mahalagang maging maingat ang mga artista sa kanilang mga sinasabi at ginagawa, mapa-on-cam man o off-cam, dahil malaki ang impluwensya nila sa kanilang audience. Kapag public figure ka, may kaakibat na responsibilidad ang bawat salita at aksyon mo. Hindi pwedeng sabihing biro lang dahil may mga batang tumitingala sa inyo. Ani ng isang social media user. Nagbigay rin ng komento ang isang sociologist na nakapanayam online. Ito'y magandang pagkakataon upang pag-usapan natin bilang lipunan kung paano natin tinitingnan ang mga sensitibong issue gaya ng sexual abuse at grooming.
Kung minsan, hindi natin namamalayan na normal na pala ang ganitong biro sa ilang circles. Pero kailangang itama ito dahil may seryosong epekto ito sa kabataan at sa mga biktima. Sa gitna ng mainit na discussion, umaasa ang marami na magdudulot ito ng mas malalim na kamalayan at pagbabago. Hindi lamang para sa BINI, kundi sa buong entertainment industry. Bukas din ang pahayagang ito sa anumang pahayag o paglilinaw mula sa mga nasasangkot sa viral video. Sa ngayon, patuloy pa ring umaalingawngaw ang issue sa social media. At ang tanong ng marami, makakabangon ba ang BINI mula sa kontrobersyang ito? Habang wala pang opisyal na pahayag, tila hati ang publiko. May nananatiling sumusuporta, may nag-aalalang baka tuluyang masira ang imahe ng grupo, at may nagsusulong ng accountability. Sa huli, ang bawat hakbang at desisyon ng grupo sa susunod na mga araw ang magsisilbing sukatan kung paano nila haharapin ang pagsubok na ito. Sa ngayon, naghihintay ang lahat, ang mga fans, ang critics, at ang publiko, sa kasagutan at aksyon ng BINI at ng kanilang management. Ang pangyayaring ito ay magsisilbing malaking aral, hindi lamang sa kanila, kundi sa lahat ng public figures na kailangang mag-ingat sa bawat kilos at salita. Dahil sa mata ng publiko, ang imahe ay hindi basta-basta naibabalik kapag nadungisan na.